Okay, atensyon sa mga uh, candidate this election. Huwag nyo namang uh, pagalitan ang mga taong uh, hindi bumoboto sa eleksyon na to dahil pinipili nilang mag-neutral because of religious reason. At yung iba, pinipili nilang hindi bumoboto upang walang magalit sa kanila. Okay, pag kayo ay uh, manalo sa eleksyon na to, importante na ang mga taong yon ay mabait at gumagalang sa inyo. Ayan ang importante, uh, guys. Mga sir, yan ang tatandaan nyo. At ito pa, dapat pa kayong magpasalamat sa mga taong yon na hindi pumipili at hindi bumoboto dahil hindi sila maging uh, dahilan sa kapaslawan nyo at pagkatalo nyo. Anong ibig ko sabihin? Baka ang mga taong uh, yon ay doon sa kalaban mo bumoboto at sila pa ang dahilan sa pagkatalo mo. Ah, yan ang dapat niyong tandaan at dapat niyong isipin. Ang mga taong neutral ay hindi maging dahilan ng pagkatalo nyo. At mabait silang gumagalang sa inyo pag kayo ay nandiyan na sa posisyon na pinangarap nyo. Kaya, normal lang. In nineteen eighty-seven Constitution Article three Section five, dapat niyong malaman to na kahit sino man dito sa Pilipinas na tumatanggi sa isang bagay dahil sa religious matter, religious reason, pinapayagan yan ng ating batas at ang sino mang mga authority ay binabalaan ng ating batas. Winarningan ng batas natin dito sa ating bansa na huwag mag-interrupt at huwag uh, pipilitin ang kahit sino mang na tumatanggi sa isang bagay dahil sa religious reason. Kaya huwag niyong uh, Apakan ang mga karapatan ng bawat isa dito sa ating bansa. Okay? Yan lang. Sana intindihin nyo ang mga taong hindi pumipili dahil sa religious reason, mga kaibigan. Dahil nagbibigay sila ng buhis ng mga ari-arian nila. At kung sila ay empleyado at uh, mayroong mga trabaho, nagbibigay sila ng mga income tax return. At kung may mga sasakyan sila, ay nako, pinarehistro din at binuhisan ang kanilang mga sasakyan. Ito ang dapat niyong isipin. Alam niyo ba na maraming bumuboto ng bawat halalan sa ating bansa, pero mga masama ang kanilang ugali, mga masama ang kanilang mga gawain, at gumagawa ng kahit anumang illegal. Pero sila ay mga botante. O ano na mga pananaw nyo sa kanila, guys, mga sir? Kung uh, kayo ay uh, papiliin ng dalawang tao, yung isa ay bumuboto pero masama, yung isa ay hindi bumuboto kasi neutral pero mabait. Para sa inyo, sino ang karapat-dapat na mananatili sa isang lugar, sa isang lipunan o kahit saan man? O yan ang isipin nyo. Kaya wag sanang i-discriminate ang mga neutral na mga tao. Yan ang kahilingan namin sa inyo. Dahil may karapatan ang lahat ng mga neutral sa kanilang mga desisyon. Kung ano mang dahilan, sana respetuhin nyo. Dahil ang batas dito sa ating bansa ay rumirespeto din sa kanila.